Ang kakailanganin para sa total relocation ng mga residenteng nasa loob ng 6 to 8 kilometer danger zone ng Bulkang Mayon. Ito yung naisip na paraan ng gobyerno para hindi na magpabalik-balik sa kanilang tirahan ang mga residente apektado ng napipintong pagputok ng bulkan. Mula sa Legazpi sa Albay, may ulat on the spot si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Pia, sa briefing kaninang umaga ay kinumpirma ni Albay Governor Joey Salceda na sa darating na araw ng linggo ay darating na nga yung 54 truckloads ng food packs galing to sa national government at 10 truckloads naman galing sa private sector. Kaugnay nito ay magkakaroon ng programa sa bayan ng Guinobatan dito pa rin sa Albay na dadaluhan ng ilang cabinet secretaries sa hapon ng linggo. At inaasahan daw na dadalo sila Secretaries Mar Roxas, Voltaire Gazmin, Dinky Soliman at Brother Armin Luistro. At kaugnay naman ng pahayag ni DILG Secretary Roxas na hindi na muli pang pababalikin sa kanilang mga tirahan sa loob ng permanent danger zone ang libo-libong apektadong residente ay doable naman daw ito ayon kay Governor Salceda. Yun nga lang, too expensive o masyadong mahal ang total relocation ng residents sa loob ng 6 to 8 kilometer danger zone at aabot daw sa 3.6 billion pesos ang kakailanganin, higit na mas malaki sa 350 million pesos na ginagastos ng provincial government tuwing may eruption o on the average daw ay every 5 years. Hindi pa kasama rito, Pia, yung gagastusin para mapilitan ang 12,000 o mapalitan yung 12,000 hectares na taniman ng mga apektadong residente at gayon din yung relocation ng 19,000 na farm animals. Aminado si Salceda na hindi nila alam kung saan kukunin yung ganitong kalaking halaga at ang kagandahan nga lang daw nito ay halos wala nang kailangang gastusin kapag may eruption. Isang option daw na pinag-aaralan ngayon ay yung tinatawag na partial relocation option kung saan mga residente lamang ng 6-kilometer permanent danger zone ang tuluyan ng paalisin. Katumbas ito ng halos 3,000 pamilya. 600 million pesos daw ang kakailanganin pero karagdagan daw na 240 million pesos pa yung gagastusin tuwing puputok ang bulkan. Samantala, sa taya naman ng PHIVOLCS, nasa 500 meters from the base pa ng elevation o ang elevation ng magma. Ito raw ay 1/5 pa lamang ng elevation ng crater ng Mayon na nasa 2,400 meters above sea level. Bagaman mababa pa raw ito, hindi raw ibig sabihin na matagal na panahon pa yung aabutin bago tuluyang makalabas sa crater ang magma. At depende raw ito sa magiging pressure sa loob ng bulkan, lalo pa ngayon na patuloy daw na nagbi-build up ito yung pressure dahil hindi nga makasingaw ang magma. Yan muna ang latest mula rito sa Albay. Balik muna sa inyo, Pia.
Cedric, balikan ko lang na yung nabanggit mo na total relocation versus yung partial relocation. Sa huli, kaninong desisyon ang relocation na ito? Manggagaling ba ito sa lokal na pamahalaan o kailangan galing rin ito sa DILG? At saka yung mga residente ba, sila ba ay kinakausap tungkol sa posibilidad or itong options, no, na sila ay ma-relocate na?
Yeah. Yung pag-consult doon sa mga residente, ano, sa ngayon ay I suppose hindi pa ito na nangyayari ngayon, Pia, no? Yung pagdating sa final decision, ito ay magiging coordination between yung local government o yung provincial government at syempre yung national government. Pero ang sinabi sa atin ni Governor Salceda ngayon, ang mukhang pag-aaralan nila is yung third option o yung option C o yung partial relocation na yung 6 kilometers permanent danger zone muna yung i-relocate. Kasi medyo mahal pa rin daw ito, 600 mahal pa rin, ano, 600 million pesos yung gagastusin. Pero kung ikukumpara mo dun sa gagastusin every time magkakaroon ng eruption, mas mababa raw ito ng 240 million as compared sa 350. Pero yung diretsuhan tanong natin, yung talagang total relocation na 3.6 billion pesos, ang sagot ng government ng Albay, eh, sa ngayon mukhang hindi talaga kakayanin nito, Pia.
So kumbaga mas practical na rin, no, kung iisipin yung gastos sa tuwing puputok, kung mag-aalboroto yung bulkan. Pero Cedric, meron ba silang mga natutukoy na lugar kung saan sila pwedeng i-relocate? Kasi halimbawa, di ba dito sa Metro Manila, ilang beses nating sinasabi na gustong i-relocate ang mga pamilya pero wala silang ibang mapupuntahan kundi sa probinsya, kaya sila ay umaalma. Pero dyan sa Legazpi, eh, meron bang mga particular na lugar na natukoy na?
Yeah. Meron naman daw tukoy ng mga lugar, ano, Pia, pero kung yung established na relocation site, meron na raw yung Camalig, ano. In fact, meron daw mga lugar dito sa Albay na sinasabi ng local government na sa paglipas ng mga panahon o paglipas ng mga taon, eh, 100% naman daw na i-relocate na. Yun nga lang, ang problema, eh, may mga bumabalik. Isang focus daw ng local government dito, more than yung mga residente na mga nakatira doon, eh yung mga non-residents na umaakyat para mag-farming. Marami rin daw yon. At kaya daw ang sabi ng government, napakahalaga na maliban doon sa titirhan nila sa relocation site, eh yung ipapalit doon sa kanilang kabuhayan, which is farming, doon sa paanan ng bulkan na nasa loob ng permanent danger zone, Pia.
Alright, kasi syempre, Cedric, eh, kailangan sustainable din, no, yung kapag sila ay nalipat na, kailangan may pangkabuhayan nga, gaya ng nabanggit mo. Panghuli na lamang, Cedric, kung sakasakaling ipatupad na ito, gaano kahaba o katagal itong proseso ng relocation?
Sa ngayon, Pia, siguro ang tanong dyan, eh, gaano katagal na panahon yung hihintayin pa natin bago tuluyang ma-approve ito, ano? Kasi malaking halaga daw itong talaga pinag-uusapan na sa ganitong relokasyon. So sa ngayon, eh, wini-weigh pa ng government yung kanyang options, tsaka pa lang siya dadating dun sa planning, Pia.
Alright, maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo.